Hi, Mother Earth! Welcome back sa ating channel. So ngayon lang ako nagkaroon ng time para magbigay ulit sa inyo ng tips or magbigay sa inyo ng payo kahit ako hindi doktor, pero ito ay base sa aking karanasan. So ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa pananakit ng ulo ng ating anak at may kasamang pagsusuka. Ano nga ba ang mga dahilan kung bakit sumasakit ang ulo at may kasamang pagsusuka? Sa mga hindi po nakakaalam, ako nga po pala si Giselle Baruga, founder ng Usapang Health para kay Bibi. So bago natin simulan, maintro ko. Mga Mother Earth, pag-usapan na natin ang isa sa dahilan kung bakit sumasakit ang ulo ng ating mga anak. So, alam nyo ba, ka-Mother Earth, last year si Sabrina, 6 years old, nakaramdam po siya ng pananakit ng ulo. Yes, ka-Mother Earth, lagi siyang nagrereklamo na, "Ma'am, sakit ang ulo ko." At nasusuka siya. At talagang nagsuka siya, ka-Mother Earth, nung gabing yun. Kaya ang una kong naisip ay baka dahil sa na-scratch siya or nakalmot siya ng pusa. Or baka, ka-Mother Earth, nung nakagat siya ng aso. So, yun kaagad ang naisip ko. Yan yung, tingnan nyo sa screen, ganyan yung mga naisip ko kaagad. Kaya ako ay hindi makatulog, hindi mapakali, kaya kaagad ko siyang pina-check up. So, sa mga nanay dyan na natatakot, na hindi mapakali kung bakit nananakit ang ulo. Kasi, di ba, minsan, may mga dahilan kung bakit, malay mo, kulang lang sa tubig, o masakit lang talaga ang ulo, painom lang ng paracetamol. Kaya lang, ang nangyari sa anak ko is, madalas siyang masakit ang ulo. Kasi, parang para sa akin, hindi normal na sumasakit ang ulo sa ganyang edad. Kasi ako, nakakaramdam din naman ako ng sakit ng ulo, ganito na yung edad ko. Or nung bata pa ako, nakakaramdam ako ng pananakit ng ulo, pero minsan lang. Yung sa anak ko kasi 6 years old, parang lagi siya nagreklamo, "Masakit ang ulo ko, mama." Diba? Parang, hala, nakakatakot. Kaya ang ginawa ko, nagpa-check up ako. At doon ko po nalaman na ang rason pala kung bakit masakit ang ulo niya ay dahil sa na-infect po ang sa tiyan niya. Na-check up po siya. Shout out po kay Dr. Arellano, sa doktor namin na magaling sa City Health Office. Si Doc Arellano, shout out po. Mabait, magaling, maganda. <laughs> Sabi shout out. Oh, yun talaga, ka-Mother Earth, ang dahilan. Kaya may reseta siya na Cefixime at Metronidazole. Kaya pala siya sumasakit ang ulo niya dahil nagkaroon siya ng infection sa tiyan. So, ka-Mother Earth, kapag ang anak nyo ay nakaranas ng pananakit ng ulo, lalo na sa edad ng mga 6 years old, huwag kayong mag-atubiling ipa-check up kaagad. Huwag kayong maghaka-haka, huwag kayong magtatanong sa sa mga group, tawag ito, sa group chat, sa FB group, kung bakit ganito, bakit nagkaganito. Or normal lang nagtatanong kasi pag mga mami talaga, ganyan din kasi ako, mahilig ako mag-search. Pero mas maganda na kayo po ay pumunta sa pedia nyo. So, ito ay sinishare ko lang sa iyo ang experience ko para ngayon, halimbawa, ngayon, gabi na, wala nang doktor, wala kayong time para pumunta sa doktor ngayong gabi or hindi talaga siya emergency, at least nakita nyo ito. Ka-Mother Earth, pag masakit na masakit na ang ulo ngayon or nagsuka na ngayon mismong gabi, ay wag nyo nang antayin na pumunta o mag-umaga, pumunta kayo sa doktor ng umaga. Kapag nagsusuka na, na talagang sunod-sunod na, nakatatlong beses ng suka, ay isugod nyo na sa ospital. Yes, ka-Mother Earth, wag nyo antayin na magpabukas pa. Kaya, ngayon, sinishare ko sa iyo yung experience kasi same ng mami, kachat ko din yung friend ko na si Rodeline. That time, parehas kami ng senyales na sumasakit din ang ulo at masakit daw yung cheek, nagrereklamo. Tapos, ang iniisip namin, kasi nga, di ba, yung may mga alaga kaming aso at pusa, baka ganun. Kaya natakot kami. So, isa pala sa dahilan ay dahil nagkaroon ng infection sa tiyan. So, ka-Mother Earth, kung may naitulong sa iyo ang video na ito, <laughs> video na to, ay maaaring kayo ay magtanong, mag-like, mag-subscribe. Meron po akong YouTube channel. Ito po yung JezzielVlogs. At hanggang dito na lang ating video at ako'y magbibideo. <laughs> Magbibigay pa ako sa inyo ilang tips. Yun lang. Maraming salamat. Bye! God bless!